Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito naman po tayo muli para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Agosto twenty-two. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso twenty-one hanggang Abril nineteen. Bawasan mo ang pagiging agresibo. Kapag napansin mong naiirita na ang nasa mga paligid mo sa pagiging mahinahon at kampante ay mas marami kang swerte at magandang kapalaran ang darating. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, dose, eighteen, thirty-three, thirty-one at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign Taurus, Abril twenty hanggang Mayo twenty, Taurus. Ngayon ang araw na mas maganda kaysa mga nakaraang araw. Dahil nagpasya na ang langit na ipatupad ang gusto mo mangyari sa iyong buhay na hindi mo pa nasasagawa. Ang lalo pang maganda ay langit mismo ang tutulong para makamit ang pangarap mo na ito na matagal mo nang hindi natupad. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, fifteen, twenty-four, thirty-three, thirty-seven at ang thirty-nine. Para naman sa may mga zodiac sign Gemini, Mayo twenty-one hanggang Hunyo twenty-one, Gemini. Kusang matatanggal ang mga bagay na hindi maganda sa iyong buhay. Aalis din ang ilan sa iyong mga kakilala. Hindi mo sila dapat hinahabol pa. Ito ang sandali upang baguhin ang lahat ng iyong kapalaran at ngayon ang bagong simula. Ang iyong mapalad na kulay ay ang apple green at ang iyong maswerteng numero ay ang one, fourteen, twenty-three, twenty-seven, thirty-two at ang forty-one. Para naman sa may mga zodiac sign Cancer, Hunyo twenty-two hanggang Hulyo twenty-two, Cancer. Binabantayan ka ng langit. Kung ay iba, kung ang iba ay nabigo at hindi nakabangon, ikaw ay natatangi. Kahit na ikaw ay nasa kawalan ng pag-asa, palaging may isang tagapagligtas. Ang itaas ay magpapaangat sa iyo at magbibigay sa iyo ng higit na swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero naman ay ang two, four, thirteen, seventeen, twenty-five at ang twenty-eight.
Para naman sa may mga zodiac sign, Leo, Hulyo twenty-three hanggang Agosto twenty-two, Leo. Marami ang gusto na mabigo ka dahil naiinggit sila sa iyo. Ito ay eksakto kung ano ang dapat na gumawa sa iyo. Ang nang mas mahirap. Hindi ka dapat panghinaan ng loob at sa halip dapat kang magpatuloy at maging masigasig sa kasalukuyan mong ginagawa upang maiwan ang mga naiinggit at mga umiintriga sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, four, eight, thirty-one, forty at ang forty-three. Para naman sa may mga zodiac sign, Virgo, Agosto twenty-three hanggang Setyembre twenty-two, Virgo. Willpower ang magdadala sa iyo sa rukrok ng tagumpay. Sa susunod na araw, ito rin ang magdadala sa iyo ng swerte at magandang kapalaran. Kaya huwag panghinaan ng loob, ang mga bagay ay nagiging mas maayos. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, four, eight, thirty-one, forty at ang forty-three. Para naman sa may mga zodiac sign, Libra. Nasaan na tayo? Sorry guys. Para po sa may mga zodiac sign, Libra, Setyembre twenty-three hanggang Oktubre twenty-three, Libra. Muling mabubuksan ang iyong habag at awa sa taong humihiling ng tulong sa iyo. Ang maganda dito, <clears throat> sorry guys, ang maganda dito, habang tumutulong ka, padating naman ng padating ang mga biyaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, dose, twenty-one, thirty-three, thirty-nine at ang forty. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio, Oktubre twenty-four hanggang Nobyembre twenty-one, Scorpio. Tandaan na ang bangkang takot maglayag ay hindi makakarating sa lalim ng karagatan. Iyan din ang iyong kapalaran. Hindi mo mararating ang malaking tagumpay kung hindi ka lalayo sa iyong bayang sinilangan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang dos, siyete, disisiyete, twenty-five, twenty-eight at ang thirty-four. Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius, Nobyembre twenty-two hanggang Disyembre twenty-one, Sagittarius. Maging matatag sa panahon ng kahirapan dahil ikaw ang pinili ng langit na maghatid ng swerte at pagpapala na dapat mong ipamahagi sa iyong mga nasasakupan, sa iyong mga kakilala, lalo na sa iyong pamilya, nang sa gayon ay pagpapalain ka ng kapalaran ng higit pa.
Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, nine, eighteen, twenty-seven, trenta y tres at ang trenta y seis. Para naman sa may mga zodiac sign Capricorn, Disyembre twenty-two hanggang Enero nineteen. Huwag pansinin ang mga complainer at ang mga whiner dahil maaari kanilang mahawaan sa kanilang pagiging negatibo. Lumayo ka kaagad sa kanila. Sa halip, makisama ka sa mga positibong tao at pakipakinabang na tao at ang iyong buhay ay patuloy na lalago at magiging masaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero ay ang dos, four, sixteen, thirteen, seventeen at ang twenty-two. Para naman sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero twenty hanggang Pebrero eighteen. Huwag mong gustuhin ang mga na napupuot sa iyo dahil natural na ang mag- magugustuhan kanila kapag nakita nilang swerte ka. Dadami ang pera at mas gaganda ang iyong buhay, ganon din ang iyong pisikal na anyo. Ang madilim at ang iyong mapalad na kulay ay ang dark green. At ang iyong maswerteng numero ay ang one, ten, nineteen, twenty-eight, thirty-one at ang forty. Para naman sa Pisces, Pebrero nineteen hanggang Marso twenty. Kamangha-mangha ang kambing, kahit maraming damo sa kanyang harapan, palipat-lipat pa rin siya ng pastulan. Ganon din ang ginagawa mo. Huwag kang makontento sa kasalukuyan. Mangarap ka ng mas mataas dahil lahat ng iyong mga malalaking pangarap ay ibibigay sa iyo ng langit sa tamang oras. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang siyete, sixteen, twenty, thirty-one, thirty-six at ang forty-three. At ayan ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Agosto twenty-two.